Guys, paingon diay mi karon mangumpra kay nahutdan nami og beer. Nara ay beer duha ka case namo sa nina ipalabada pa na kay busy ko guys, di ko makapanglaba kay ug maglaba ko naay daghang mga manampit ug naay mopalit. Mana amo na lang ipalondre among labada. Unya mopalit pa pud mig bugas kay nahutdan mig bugas. Palit kog tulo ka sako sa bugas ug gamay nga grocery. Magkita-kita ra ta unya guys ug moabot na mi didto sa groceryhan guys. Na akong partner guys. Nasa bukid pa ni. View sa bukid namo diri sa Catanico. Catanico Cugman. Ah, di, Catanico baryo na gyud ni dinhi siya sakop sa Cugman. Catanico, Cagayan de Oro. Dito na kami sa bilihan namin ng beer guys. Ayan o. Yung partner ko andun. Dito kami lagi kasi ano, ito yung mura-mura na malapit sa amin. Tag six hundred thirty-five yung isang case. Binibenta ko siya na one thirty. Maraming bumibili dito guys kasi mura-mura yun sa kanila, yung iba mahal. Mamaya pagkatapos nito doon na naman kami sa may groceryhan. Bibili ako konti ng konting grocery. Nandun pa yung partner ko. Nagbabayad pa siya. Daming dumadaan na masasakyan kasi nasa highway to siya guys. Ayun na yung partner ko, nagbitbit na. Ang dalawang case. Kasi kagabi may bumibili isang case. Ah, kahapon pala may bumibili isang case. Tapos pagkahapon na naman may bumibili naman ng apat na bote. Chine-check pa ng asawa ko. Nga naman na! Love! Nga naman! O tanawa! Ipa-check nila. Yung botelya daw, hindi daw magkaparehas. Baka beer na beer yung isa.
Red Horse. Super, may bago na pala, super. Super Red Horse. Ang tanong dyan, kung mag ang tanong kung parehas ba yung lasa. Super niya, Red Horse, hindi yung orig.
Pareha ra.
Na ba na din ay bago nga ron nga super.
Na super.
Nakatilaw na kana.
Wala usan. <laughs>
<laughs> Bago daw super. Super unsa na siya? Superman.
Ha?
Superman.
Para ang Red Horse kay super man.
Super Red Horse dai na. Daw manipa dai nang sam samot hinuon ng Red Horse na. Kusog manipa na hino na.
Kay super man.
Kay super. May bagong labas pala na Red Horse guys, super. Wala na kasi doon yung Red Horse na original, super na naman.
Pero kita na ko lang dito sa Taguluan na baligya ingon ana. Kanang display ra ba?
Mm.
Pero wa pa ko katilaw.
Hapit pa mi sa ginseng karon.
Daghan pangas mga tao.
Hapit mi dire guys karon, oh, groceryhan. Grocery store. Ginseng grocery store. Na siya guys.
Silang mga pakulo-pakulo.
Eh, ano yun? May bumuto. Hapit sa ta guys. Tag Central. Birch tree na double. Yung listahan ko. Milo. Pero Milo. Ano pa itong listahan be? Sito. Na natong domino. Chichirya na lang. Bili tayo. Konti-konti. Sunsilk. Nga pink. May sunsilk eh. Gali ba? Sige ko pangitag dari ra ko pangita. Ikaw wa man jud sila sunset dinhi pirmi. Ara atong gipalit. Diya sa ginseng store. Bugasan guys. Human nami dire sa bugasan na sad. Ito bugasan. Ano siya ipaingon sa bugasan ni guys.
Diba?
Kugman pa ni Kugman.
Wala naman diri yung kabugasan. Ay, layo na rin kayo.
Guys. Sa nga ning lugar, Alwana.
Nga lang ko magbukas na duty na.
Mo na gitawag og Alwana ni siya guys, area Al- Alwana area. Mm, mga budigahan ni siya dire.
Anong gitawag?
Budigahan og mga
Anong gitawag ni Alwan na? Daghan siguro at Alwan dire.
arwana man to, arwana. <laughs> Ang isda arwana, kani alwana. Na diring bodega sa mga harina, chichirya, mga bugasan. Kana sila diha oh. Bodega nagchichirya. Na diha.
Asa na?
Kari dire.
Dili
Diha, diha, diha. Dire bodegag harinahan kani dire.
Lisod sa mata.
Bodegag harinahan.
Ah, mura ba to storage ko mura to warehouse ibang store
Ngalan First Power Solar Incorporated.
dry.
Sa harina. Dari ra ang bugasan guys, kani ay kana bugasan. Mo ni bugasan guys. Ay bugasan guys. Nala ko lang guys. Just bugas. Paingon na mi uli. Mohapit pa diay mis merkado palit og sud-an. Kay walay sud-an pila na ka adlaw. Nag noodles noodles na lang may og kuan. Mga processed foods. Guys. Ah guys, na nag-jogging. Taiwanese na sila. Siya may bodega sa chichirya. Mga diha sila mag-repacking na sila diha. Uh, Ingon gawas sa highway na ni. Ah, what happened? Why happen happen? Hazard. Nagbabag ang iyang service dito ta sa dapit sa naay maplastar iya sakyanan.
Daghan na sulok ang tubig ah.
Isang kilo.
Karon pa nako ni gibalhin.
Kay permi na lang ta ani noodles noodles.
Ginoo ko. Kabuhiwan mo ko anak.
Patag sudan. Patag gulay.
Kanira manas planggana te.
Kuhay sa tinai do. Kuhay sa tinai palihog. Para sa tag sudan.